Hello guys, nakauli na ko diri sa balay guys. Unya pag-abot nako way tawo. Gikan diay ko ni simba guys. Ay, murag nagkuan to si mother, nag-attend og meeting si mother. So, ano? Ay! Oh! Nani gini siya guys, magpatyabaw-tyabaw din siya guys. Ay, ay sus! Init man kaaya na. Oh! So hello diay sa akong fifty-nine subscribers. Welcome sa akoang channel guys. Ug unta kanang uh, ganahan mo sa akoang daily daily life dinhi sa probinsya, sa amoang uh, sa tawag ani countryside. Og unta magdugay pa ta guys nga mag-uban dinhi sa YouTube. <laughs> Ito ay. Thank you guys. Hello guys. Today is Sunday. Kaninang buntag guys, nisimba ko. Nya karon hapon naman. Di na pud ko sa mga kanding. Ako silang susihon og nangaunsa na sila. Sige nag-ima-ima ang kanding diri guys. Nya akong tang gasusihon og naa pa ba diri ang bunga sa abana guys. Agoy gikawat naman diay guys. Wala nay bunga ang abana. Naa man jud ko may mga silingan diri nga kubi guys. Uy, lisod kaayo ni nato silingan kubi guys. Kay ug unsay makit-an nila nga bunga diri sa atoang kuan, ilang panghilabtan man uy. Ilang gapanghilabtan. Kani ani oh, kani amo ang mangga ug wala lang juy kuan ani. Walay manghilabot. Daghan kini siya bunga guys. Karon wala na jud siya bunga. Naa to isa diha pero murag nawala man. Kini kuan na to ang alagang kambing. So wala na gyud siya no, wala na gyud tong kuan. Saba kayo ang namaligyag isda oy. Naay lubi diri ay. Ah, naay lubi diri guys. Ato ning kuhaon ang lubi. Gikawat jud ang bunga sa kuan. Aban na. Ay ra gud ta diri bi. Na, saba na kay among mga kanding. Di na lang ta malahos didto guys kay kuan man kanang naay nagkaraoke.
Kunin puniton ang kuan, lubi. Agay. Ano? Saba kay sila. Wala na gyud. Gikawat ang bunga. Ang nabilin diri gigmating na lang. Kadyot lang, guys. Kay pang puniton nako ang kuan, bunga sa lubi. Ay kanang mga laya nga lubi ba. Now. Wala oh. Kay ngano og di ni nako pang puniton, lain ang la, lahi ray magkuha ani, guys. Lahi ray magkuha. Na ato siyang pang anamon og kuha. Taod-taod na ni, wa siguro nabantay sa akong mother ang mga lubi. Ay nako. Lima. Unom ka buok, guys. Unom ka buok. Mangita pa ta diri basin naa diri. Usahay man gud no kay ang mga lubi kay dili nato ma mahuna-hunaan ba nga naa naa diay nga tagak nga kuan laya. So itong lion. Wala naman siguro. Kana lang siguro. Wala na gyud ang kuan oy. Ang stog ani bunga. Naunhan ko sa kawatan, guys. Kadyot lang, guys, sa tiwason sa nina kog pang kuan ang kanding, guys, dayon ako pud ning hakuton ang mga laya nga lubi, dad-on nako didto sa amoa kay mga wala na pud ni, guys. Di man gud tanan silingan, guys oy, mga goods. Naa poy mga naa poy mga kuraw og kamot, <laughs> guys. Ug unsay makita nga mga makaon pare aning lubi or saging, ah, bunga sa mga prutas diri sa among palibot. Maski dili ila, guys, manguha gid sila. So ako sa ning tiwason, guys, ganahan pud ko ron kay hangin-hangin ba. Unya na na nako pang entertainon ang mga kanding kay um, sayo pa man pod, di pa man ingon nga ngit-ngit na. Pero murag karon ang magkuha sa kanding si mama kay ako magdigamo pud ko, guys. Igo lang ko ni Susi sa mga kanding din nakakita man ko aning lubi. So ang lubi may ako ang aligrahon ani karon. So see you later, guys.
Uli na ko guys kay kuan kanang magdigamon ako. Sagbot na pud kay diri guys oh. Tungod sa mga dahon-dahon ba. Kani sila nanguli na ni sila kay tingkaon naman tingbahog na nila. Oo. Saba lo. Oo. Nag-anam-anam na sila panguli. Sagbot kay guys. Digamos ako guys. Ay kadyot lang guys. Ako sa ning i-prepare ang akong kuan kay magluto pa sa daig kanon. Grabe ka aso. Hello guys, mag kuha tag butong guys ato ang kuanon. Kuskuson for tomorrow's celebration. Tomorrow's celebration is tomorrow. Lah, daghana. Para ugma guys ba, birthday na ko. Magkuskus mi og butong. Ah, siya guys. Lah, dili pa man diay ni kuan dot, gulang.
Ha?
Di man diay kay ni gulang.
Akan gulang di gusto.
Kanang kuan na ba?
Sakto na.
Hmm?
Sakto na eh.
Ano mura ni lugaw eh.
Gwapo na nun.
Di na kinahinay ka naman ni.
Hmm, sagot mo natin.
Agoy. Walay balay dito ibal kanang mga prenda-prenda na dito sa Papa.
Dapat lagi balik na. Halin na.
Dili prenda lang.
Rinda lang.
Hmm.
Sabi bawal mo sa tinda, bigyan man.
Hmm. Pero og naay ibaligya nga kanang ano pud nang milyon kay wala na tay milyon. Mga hundred kapin lang anak.
Sabay tol,
Da pang paabangan lang.
Bawal mo ka abang.
Kinahanglan jud puy-an.
So, pabang abangan mo ka doon sila mo palit ka. Door planta.
May na lang pud ba naay di, dili mapundo ang kwarta nga ara sa bangko nya. Iyahay ra man ang taga bangko twenty percent.
Patano mo kagod.
twenty percent sad ba ilang ko ano. Man wala man ko gipautang kaso lang kay napundo ra man ko. Nya walay walay nagsaka nga kuan ba. Kwarta. Puro ra kuan gastos. Puro ra gasto, walay nagbalik. Di ko na dito.
Next, sunod na. Kapilan tubig na dili.
Dili, di na ko pilan tubig ani.
Oh. Tubig tubig.
Mainom pa kog tubig ani. Ah, mandot. Mga butong.
Paingon dito dito kuan tag-as na.
Hubog pod. Ah, may resulta.
May asawa gi bargo.
Ah, na din ay kuan di ay, ipon-ipon.
Di mo na.
Ah, kato lagi. Ay.
Mahubog mo kayo.
Hubog man gud siya gud.
Tuwayan sa asawa pag tuli.
Munang nya kasuko-suko pa siya kontrahan to niya si kuan. Daghan man kay ito siyag anak. Si Frido.
No, kusot-kusot eh.
Wala gyapoy kuan ba, wala gyapoy tarong pamuyo kay pagkay anak niya lisod. Kuan taga may ra anak. Kaya ra nimo buhion. Wa po na sila laag-laag pa dito ilang tinini.
Ano mo? Bangsa ni Gisige sila sa isda.
Dagko bi anta nagkita ang isda.
Hmm.
Pero nganong lisod, nganong lisod pa man gud. Kay daghan man gud iyang anak.
Daghan pa di sila.
Nagsweldo ko di siya.
Hmm.
Ah, dili ra siya ang kuan. Nag
Kuan pagamisan niya upat.
mm.
Ala, ikaw ang puniga. <laughs>
Hugasan ta daan dot maski ikaw na lang gud untay magkuan dot linuan ba.
Abi lang gigasan ni Nancy sa oras na.
Unsa day last giluto ana?
Manok.
Sa mga taon ay.
Di pa mo manok nga kuan? Gilat ani mo.
Dapat ikaw may naghugas ana, linu gilunuan ta nimo.
Nagagas lagi Ha?
Di mo siya hugaw.
Tuloy hugas.
Pula no.
Hmm.
Maho na wan, abong. Manok pa baho.
Manok na imong gilatan.
Kay baho manok ko ba?
Kay klaro ni. Diri kay kasagara bulis ra jud.
Hindi mo siguro dahil.
Kabuhi na ko anay.
Okay na siya sa subaon. So makatulog yan yung kuan bitaw.
Hmm.
Pero di mo sabaon og yung kuan, yung unan.
Prito. O ginununan.
Palit nga na dito subaon. Mas kami gyud panggit bangus. So barato ng kilo sa mga ba?
Bangos?
Hindi yung burlis.
Budlisan, bulis di ari. Ambot say kalainan ana, bulis ug budlisan.
Sa kuan one twenty. Pwede gabi kay sugba. one twenty din. Mga kilo na palit. Palit ko lima. Sa kape ng isa. Kape na pag isa.
Barato ra dito.
Si Ri, sana si Ria nga Bianson ba? Nag kuan man na siya.
Lagi.
Vlogging. Nanghatag siya og kanang bugas niya ang iya napilian si Irang.
Hindi sila. Birthday pa din niya.
Birthday to niya.
Oh. Gila eh. Hello, ingon lagi yung bandot. Tulad Ngita ko kayo eh.
Bago na siguro bulan.
Ikaw, di ko ito niya, kuha na ron.
Ha?
You know?
Ayun. Wala na mabutong na kikuha naman nimo. Kurot may kabuli diya oh. Umi unod ni.
Ano?
Ugda ko to
Agian man kuan ni eh.
Magulang ka ni. Anong tayo? Oh, kuha ang taglain. Tulong po kapag sa magulang na mga tagat.
Kuha din, wa din dagat.
Sino nga sa na to?
Kuha sa niya.
Ha?
Kuha ito eh.
Asa?
Ano dia? Mga kumasan balay, yung katilaw.
<laughs>
Tilaw sa uron.
Di na gyud kay sarado naman.
Masakan balay, yung katilaw, ikaw sa tanaw.
Nana may gate.
<laughs> Yung mo katilaw. Tilaw, tilaw sa uran. Balik niyo, yung katilaw.
Wag picture dito dito.
Basta dito. Basta dito.
Sa naman taon niya eh. Linghod man.
Wala man sa kaunon.
Mayroon siya kaunon. Pero salad kay di man nima kita.
Napaon ko tulo oh.
Asa, butong niya.
Magulang naman.
Kato na na.
Nga ni, kurang kita. Nga lagi kung ka ato gawas niya. Kurang kasi kung bawal man oh.
Di bagsak gyud ka.
Terus saya izinan niya terus saya yung pun.
Hmm?
Inan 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 inan.
Kay sa medical man gud kinahanglan.
Yawin pa, yung mga ba. Na, go kay tinamangon ko na.
Ah, si Iring.
No.
Dito kasi mata.
Mas kiting eskwela?
Hmm.
Isa tigluto di ay.
Go.
Hmm? Ah.
Akan si rong estudyante niya siguro may muluto.
Ako kay dako naman to.
Dito dito lang.
Tao naman to.
Butang ito, mga ito ito. Maglampas ito. Dito, dito na kayo. Hindi kayo mata ba. Tugay pang naning.
Nagani na mataa kay kuan mas masugo ra pud ni Pinong maski og
Tugay pang naning. Nani karon mo lampas, libon tayo. Ato kasi mo lampas. Hindi pa gahit uli. Napay tugyo ron.
maski og dili si Pinong ang papa ana.
Ha?
Maski dili si Pinong ang papa ana, ma kuan biya gyapon.
Ang timbang sa Pinoy, ah, nagpamagod na. Bata pa man siya.
Kaya amang gud nagkuan dako.
Dai, ano na bayabon tayo dai.
Bata pa man siya nga namatay niya sa Pinong, eh, pa. Pinangga man sa Pinong ko.
Nag
Sinapos Makoy, duha po kabok, dagko naman to.
Hmm.
Di na to maila siya ay.
Ina.
Oro giso na sila.
Para isuon. Barkada ra malag ana.
Maka dali siya. Hindi mo babuyan sa makoy no. Makoy karon mangyari na babuyan.
Makoy.
So, tiga sa asawa. Na, asawa, ang duga mo himulo sana. Ikaw di nong di nakahimol sana. Sa lagi, dito ba niya gibutang?
Patarang bayi dong, uli. Di ba man ilang kalino, mabay?
Hmm.
Tumon.
Ipangkulob na kay mauga na na.
Apa ni sunod kay mo kuan?
Na may
Baka ibukong ni gamay sulod puno ang ulod.
sa na baga ang bunot.
Bunot pa baga.
Sunod.
Na, ang taho nahaponan.
Tulog taho.
Lang taho, lang taho.
Hmm. Nuri man naggabi sa hapon. Lain kayo.
Tahu tahu ada.
Ang taho kay buntag labi na.
Buntag alas diyes pa mo.
Ito snack, iya pag snack yan.
Kita ni.
Ba't siya na?
Ano? Ito yun.
Ito sa atok na.
Ha?
Ito sa atok.
Ha?
Sa atok. Ito. Oh. Ini man.
Ang kada?
Sa ano man?
Lubi. Siap lubi dili.
Lubi nga, ano?
Ako dili. Kandaw lubi.
Ay, kala ko malapit lang lubi.
Nang soke. Nakanta.
Kira isa tres.
Depende.
Guys.
Sige eh. Depende kung kung mahal ang lubi na ay
Dato
Tag nobenta dito kilo eh, nobenta dos.
city. City ang buok.
Pag sa igon na.
Hmm.
Mahal lubi kayo
Mana yung kuan sa two hundred ka buo, ngalin utso ni.
Kami, dako na na eh.
Tag nobenta dos man ang kilo.
Ah, kinilo man dito.
Oh.
Pinibuok man gud dire. Singko ang buok. Pero limpyo na, wa di na ka maghagok.
Daghan kay lubi dito no. Kung dito, dili na lang pa no.
Ganda ni.
Dagko ba kay buok?
Ang na.
Ano
Ano dia bisa kasunod.
Dugay pa rin ko.
Hmm. Dugay pa kay tiguman pa ni.
Lihat das mo mo pa.
Ano may balat.
So di ara guys, ang butong guys, fresh from the coconut tree. Fresh coconut. Yang coconut. Hmm. Himuon nako ni kuan guys. Buko salad. Ugma pohon.